Bago po tayo pumunta dun sa emotional, mental at spiritual health, uh, is, pag-usapan na natin yung sabi nyo nga, kailangan balanse. Nandiyan yung proper diet. Yung functional food is very important.
So yung so yung health, healthy lifestyle, ito yung mga major components.
Opo.
Una, kailangan mo ng energy. So yun, pag-uusapan natin yung isang sekreto, yung sunbathing, sunlight medicine yan.
Mm.
Kasi nga, the sun is the major source of energy.
Uh-huh.
Kaya nung ang Diyos, kinreate niya yung mundo natin, yan yung unang kinreate niya, di ba? In the beginning, God created heavens and earth, and God said, let there be light. So light.
Light.
And then, sumunod na yung sun, moon, and stars. Bago niya kinreate yung iba, nauna yon. Kasi yun ang major source of energy. Pag walang sun, wala lahat. Walang sunbathing, wala lahat.
Mm-hmm.
So energy ang una. Uh, pangalawa, we, we add more energy by taking food. O yan yung balanced diet. Kaya lang may technology tayo ngayon, ang tawag doon functional food. Actually, food supplement, functional food.
Mm, mm-hmm.
We will try to differentiate that. So, yung nutrition, balanced diet, that will give us energy. The third source of energy is air, prana, pranayama.
Mm.
Kaya pagka pinanganak ng isang bata, ang unang tinitingnan ng doktor, humihinga ba? Pag hindi humihinga ng isang minuto yan, ay tatawag niya ng emergency na sinasabi sa hospital nung nagte-training kami, blue baby.
Mm-mm.
Ibig sabihin, may sinilang na bata na one minute na hindi humihinga, tatawagin lahat ng mga consultants, lahat ng mga specialists to go to the uh, delivery room para to be available uh, if their services are needed. Kasi nga hindi humihinga ang bata.
Mm-hmm. Opo.
Tapos pag nakita natin yung first breath ng bata, aba, kami mga doktor tuwan-tuwa.
Mm-hmm.
Kasi buhay yung bata.
Mm-hmm.
Okay, so energy, pagkatapos food, energy rin, and then air, energy, and then paiikutin natin yung energy na yan. Diyan ay pumapasok yung exercise.
Exercise.
Oo, galaw-galaw, gaya para umikot yung energy.
Galaw-galaw, galaw-galaw.
So yan ang mga fundal, fundamental elements ng sinasabing healthy lifestyle.
Aha. Opo. Pumapasok din yung kailangan mo ng silent com- contemplation, Doc.
O dyan na yung papasok na tayo sa, sa spiritual, mental, and emotional health.
Okay. So, ayan mga kapatid, ah, dapat balanse yun. Ayun, sinasabi ni Doc ay um, hindi mawawala dapat yung sunbathing. So, ang sinasabi nila, at sa, kailan po ba dapat nakukuha yung uh, ma- healthy na sikat ng araw?
Yeah, may sikreto dyan.
Okay.
Kasi una, the sun nga is the major source of energy.
Mm.
Pero pagka mali ang ating sunbathing, sa lakas ng energy niya, imbis na mabigyan ka ng health effect, eh, Disease ang kapalit.
Aha. Opo.
Kaya nga bawal, uh, ito na, so bawal mag-display o mag-sunbathing between uh, nine o'clock up to four o'clock in the afternoon. Bawal. It will destroy your D N A. It's one of the mechanism where the D N A of the body is destroyed.
Mhm.
Eh, ang D N A ang molecular foundation ng katawan ng tao.
Mhm.
So when is the best time to do sunbathing? Ang sagot, before sunrise.
Before sunrise?
Di, kunyari, eh, medyo madilim pa, nakatingin ka na sa silangan, and then medyo lumalabas na yung araw, yun yun.
Oo.
<laughs> And then makikita mo, unti-unti lumalabas yung araw sa horizon, yun, tititigan mo yun, yun ang second secret.
Oo. Ideally, yun po. Oh.
Kailangan yung energy makapasok sa mata. The only time you can directly look at the sun is during sunrise.
Uh-huh. Uh-huh.
Pagka naka, naka-rise na yung araw, huwag mo na titigan. <laughs> Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na healthy yun.
Healthy. Okey.
Sunbathing na lang sa katawan.
Opo.
Na kailangan, third secret, nakahubad ka habang nakaharap ka sa araw. fifteen minutes nakaharap ka sa araw, fifteen minutes nakatalikod. Ngayon, the second chance to do it is during sun, sunset.
Sunset, oh.
Na nakikita natin, kunyari sa Roxas Boulevard, ganyan, ay unti-unti lumulubog yung araw. Di ba nakaka-inlove nga yan? Eh, doon nga nagde-date yung mga, yun ang paborito namin ni Doctor Ed sa Luneta eh, pagka <laughs> uh, sunset, eh, nakatingin kami sa araw eh.
Aha. <chuckles> <laughs> Opo.
So, yun ang best moment. Ngayon, to give it a little explanation, when the sunbeam enters the eyes, it will hit the optic, uh, the, the retina, and then it will go to the optic chiasma, and then it will energize and liven the, uh, the thalamus and hypothalamic uh, uh, area of the brain, which controls everything. And then yung kuryente na yan, iikot yan sa buong katawan. Perfect health po yun, mga kaibigan. Bakit? Because behind the power of the sun is God Himself. Kaya yung binigay niya sa atin, perfect health yun. Kaya kung may sakit ka, isa sa treatment yun. Kailangan mag-sunbathing ka. Kung gusto mong maiwasan ng sakit, isa yan sa mga sikreto. Kaya lang, unfortunately, mukhang hindi natin ginagawa. Wala nagpaliwanag, kagaya ng paliwanag natin ngayon.
Opo, lalo na kung tayo nandito sa oo, sa kabihasnan, Dok, parang ang hirap.
Yung, yung huling sunbathing natin, nung babies pa lang tayo, kinakarga tayo ng nanay natin.
Oo. Kasi sabi mo kailangan hubad.
Siyempre, kasi kailangan tumama sa balat.
<laughs> Sa balat, manuot.
And then, pag tumama yan sa balat, nagkakaroon ng conversion. Nadidevelop yung vitamin D. Di ba? At uh, hindi lang yun. Pumasok na yung araw sa mata, nasa loob na ng katawan. Kasi anything para makatulong sa body, kailangan makapasok sa katawan. Kaya pag may sakit ka na, i-injection ka.
Mhm.
Intravenous, iinom ka ng gamot. Kailangan makapasok yung gamot sa katawan mo.
Mhm.
Eh bakit hindi mo ipasok yung sunbeam na perfect health yun na galing sa Diyos mismo? Kaya lang, the, the key question, when is the best moment to do the sunbathing?
Mhm.
Yun, ni-reveal na natin.
Isa yon sa eight secrets, yung sunbathing.
Avoid. Opo. Ayun, i-avoid nyo, i-avoid natin yung between nine A M to four P M. Um, sana po kayanin na. Eh, ilang beses yun sa isang, ah, linggo? Ideally po.
Eh, araw-araw. Kita mo yung araw, yung araw ka, araw.
Ayun.
Araw-araw siya.
So, kayan kaya.
So talagang sinadya na nga ng Diyos eh. Libre yan, walang bayad. Kaya lang mukhang ngayon lang natin naririnig na meron palang sikreto towards better health, which is sunbathing.
Opo.
Ang tawag natin yan, sunlight medicine.
Meron sunlight medicine. Kung hindi man po kayanin yun, Doc, hindi po ideal sa mga ibang kababayan natin, ano po, because of the work schedule or kung nasaan man pong, um, ah, parte po sila nakatira, ay ano, may alternative po ba?
Kaya kita mo sa mga winter countries, pagdating ng winter, tumataas yung, uh, let's say, uh, disease, lalo na yung flu.
Mm-mm. Mm-mm.
Tumataas. Bakit? Kasi less sunlight exposure.
Mm-mm.
Kaya yan, na-observe nila. And then pagka nag- towards summer na, bumababa na ang sakit. May connection eh. Doon na lang sa issue of energy, may connection eh.
Mm-mm.
Energy is life. No energy, no life. O to recover from any disease, kailangan mo ng energy.
Mm-hmm.
O, ang, ang malungkot dito, libre kasi.
Mm-mm.
Walang bayad.
Mm-mm. Eh, yun nga dapat the more that we should take advantage of it. Libre.
Oo, libre nga eh. Eh, kaso nga, eh, kaya nga ang goal natin ngayon, uh, Cheryl, ay uh, knowledge.
Hinihintay pa natin magbayad tayo. Opo.
Pinapasa natin yung kaalaman na to, bonus to sa twenty twenty-four. We haven't been doing it for many years. At least we can start doing it starting this afternoon during sunset.
Opo. Gisingin po natin yung mga sarili natin ng maaga or make sure na after four P M, pwede naman po yan. Kung nasa opisina pa kayo sa trabaho, doon nyo i-take yung break. At doon kayo, pwede ba yun? Kahit naman papano na nasilayan ka ng
Kunyari, tapos na sa trabaho, alas singko, lulubog na yung araw. Eh, imbis na pumili ka sa traffic, eh, hanapin mo yung sunset.
hanapin mo yung sunset.
<laughs> Sabi nga ni, ano eh, sabi nga ni, sabi nga ni Benjamin Franklin, presidente yan ng Amerika, tsaka one of the noble statesmen of America.
Maarawan ka man lang. fifteen minutos lang naman po pinag-uusapan natin. Opo.
Sabi niya, early to bed, early to rise, makes a man healthy, wealthy, and wise.
Early to rise. Healthy and wise.
Kulang na lang sabihin niya, kaya nga early to bed para maaga gising, makita mo yung sunrise. Pero kita mo, ano yung effect ha?
Mm-hmm.
Healthy, wealthy, and wise.
Wealthy and wise. O, diba mga kapatid? Oh, eto po, sa atin naman, pag-usapan naman natin, ayan, para ituloy-tuloy po natin na, um, uh, Doc, ano, paano naman, yun yung physical health, dito tayo sa emotional, mental, at spiritual, na siguro for the longest time, no, this is something na hindi naman natin masyadong binibigyan ng halaga. Maybe, nung nagtumama ang pandemya, dito natin mas napansin yung kahalagahan ng pagiging emotionally, mentally, and spiritually healthy.
Now, una, sinabi natin kanina, apat yung katawan.
Opo.
Physical body, emotional body, spiritual body, mental body. Ngayon, kailangan balanse yung apat. Yung physical body, bahala na yung doktor dyan, tsaka yung healthy lifestyle natin. Pero yung mental and emotional body, tayo po ang aayos niyan. Kasi tayo lang po ang makakasilip ano ang content ng emotional body. Ano yung content ng mental body. Tsaka yung ating spiritual <laughs> values kung ano yung content. Tayo lang po ang makakasilip niyan. Kaya tayo po ang doktor sa mental and emotional body. Sa physical body, tignan mo, kami mga doktor, sisilipin namin yung katawan mo through laboratory test, through x-ray, through E C G. We would like to see the status of your body inside your body. Then pag nasilip namin yon, then we know what to do. Diba? Ay, pero sino ang doktor sa mental and emotional body? Sino makakasilip dyan? Ikaw lang.
Mhm.
So diyan pumapasok ngayon yung, yung let's say, uh, affirmations. Let's say affirmations are just formal statements that you make firm in your mind and heart. It, may technique yan. Meron akong nirelease sa YouTube, the seven-day affirmation program. Sa loob ng pitong araw, aayusin mo yung mindset mo by mastering seven types of affirmation. May affirmation sa health, sa pera, sa love, sa relationship, sa, sa sakit.
Okey.
Lahat. Pero kailangan, alam mo yung <laughs> affirmation and then i-memorize mo, ipapasok mo eh. Ipapasok mo yan sa isip, sa puso at sa gawa until automatic, pagka ano ang iyong mindset, yan ang lilitaw sa buhay mo. In fact, sinabi nga ni Kristo, whatsoever a man thinketh in his heart, so is he. Analyzein natin kung ano raw po yung iniisip natin at kung ano po yung dinadama sa puso, yan po ang lilitaw sa buhay natin.
Mhm.
Whether it be health, money, success, relationship, or prosperity. It depends on your mindset. O, ano naman ang mindset natin?
Mm.
O, for example, may sakit, may cancer, o di physical body yon. Pero ano ang mindset ng pasyente na may cancer? Malungkot siya, depressed siya, parang hopeless na.
Opo. Oo, yung
O hindi, lalo dinag, lalo mo nang dinagdagan yung sakit mo, hindi mo inayos yung mental and emotional body mo na you have full control.
Yun ang maa-affirm. Oo.
But since nobody told you na dapat ayusin mo yon, di lalo mo nang dinagdagan yung manifestation sa physical body.
Oo.
So sa physical body, kami ng doktor ang bahala. Pero sa mental and emotional body, ikaw dapat ang aayos dyan. Aayusin mo through affirmation. Ang affirmation, any formal statements. Kung hindi mo naintindihan yung affirmation, pumili ka na lang ng paborito mong uh, Bible verse. Affirmation din yun. Ulit-ulitin mo lang sa sarili mo para yan ang mindset mo. Because in the physical body, may sakit ka na, pero at the mental and emotional body, dapat ang isip mo perfect health, ang emotional body mo perfect health. O ngayon, obviously, mahirap gawin yun pag may, may problema ka sa physical level.
Mhm.
Pero kung alam mo, apat yung bodies mo, Na yung physical body, sa doktor yon, yung mental, emotional, and spiritual body, ikaw, ah, may pag-asa kasi meron kang choice. So meron tayong programa tungkol dyan.
Mhm, mhm. Ayan po. Nakikita niyo po mga kapatid, ayan o, sa inyo pong mga screen, yung seven-day affirmations. Ayan po, may, may pang Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
O kunyari, uh, Cheryl, anong affirmation ang gusto mong sasampulan natin? Ano gusto mo ba?
Alin?
Health, love, pera, success, ano?
Health.
O health. O, God's life radiates through my mind and body, establishing perfect health. Every day in every way, I am growing younger and younger. I am getting stronger and stronger. Yan ang sample ng affirmation.
Oo. Claim nyo, i-affirm nyo, claim nyo po yun. Huwag natin kakalimutan. Kung hindi nyo pa masyadong makabisa, nandyan lang. Pwede nyo naman sa phone, pagising nyo, lagi pa, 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 pagpapaalala po sa inyo. Napakahalaga yung pagiging positibo.
Kaya may, may technique yan.
Opo.
Kunyari, yung affirmation mo, kunyari, ang karamihan pera ang problema eh. O di, ito yung affirmation sa pera. God is my only source of total supply, so I dare and claim my prosperity now. More money, more money, more money now flows into my life easily and joyously, and I use it wisely. Isusulat mo yan tatlong beses pagkagising sa umaga. Tatlong beses pagkatapos pananghalian. Tatlong beses bago matulog. Habang sinusulat mo, minememorize mo ng talagang mataimtim.
Mm-mm.
Yan ang technique. You will be doing that for seven days. So, three a day times seven, twenty-one yun. Magugulat ka, in one week, may mangyayari sa, sa, sa money area. Lilitaw ang pera, magugulat ka na lang.